Oh, ito guys, oh. Bali, corner to ng Mendiola, Mendiola, Mendiola Recto. Baba, yung daanan ng L R T sa baba, yung Legarda banda, yung paliko. Yun yun. Medyo dumami pala yung tao, oh. Mga nakamotor, nakamotor ang sumugod sa Malacanang. Medyo kabahan ito ang mga ano, timbangag, at timbangag, sorry. Kabahan ito yung ating ano, Pangulo. Which is mali talaga, napakamali. Kumbaga, sabi pa ng kapatid niyan si Manang, Manang gagamit, Manang gagamit, Manang Imee. Sabi niya, history repeat itself talaga. At malala, mas malala itong ginawa ng kapatid niya. Yung mga sasakyan, yung mga sasakyan na yan, dapat papunta yan sa kanila eh. Pero, mas ginusto nila pumunta dyan at humarang. Ibig sabihin, may plano sila. Sana nandyan si Van. Van, nandyan ka. Bugoy ka. Kuya Jim, pagamit ng video mo ha. Thank you.